Mainit na usapin muli sa mundo ng showbiz. Lindsay De Vera matapang na nagsalita sa publiko kaugnay sa lihim na anak nila ng kapuso aktor na si Dingdong Dantes. Mula sa showbiz columnist na si Cristy Fermin ay tila nga muling binuhay nito ang issue patungkol sa lihim na anak ni Lindsay De Vera at Dingdong Dantes, dahil sa naging matagal na pagsasama nito dati. Kung ating babalikan ay noon pa man ay mayroon ng mga speculation sa aktor na si Dingdong Dantes, na ito nga ay nakabuntis ng isang young lady. Ayon pa dito na ang young lady na ito ay kapwa niya din artista, ito nga din ay nagtrabaho na sa pelikula, at ilang dekada na nga din ang nakakalipas. Sa puntong ito ay sobrang daming netizens ang nakahula sa blind item ng showbiz columnist na si Manay Cristy Fermin, na ang tanging tinutukoy nito ay walang iba kundi si Lindsay De Vera. Mula sa source, si Dingdong at Lindsay De Vera nga ay nagkaroon ng isang lihim na relasyon. Ang relasyong ito nga ng dalawa ay naging private lamang upang makaiwas na din sila sa anumang isyu na maaari nilang harapin noon. Matapos nga ang usaping ito ay tila ba naglaho na ng parang isang bula si Lindsay De Vera sa loob ng showbiz industry. Si Lindsay nga ay tila nanahimik na sa media, matapos nga din ang naging pangyayari sa pagitan nila ni Dingdong, at ang naging usap-usapan na nabuntis ito ng aktor. Ayon nga sa naging balita ay sobrang laki umano ng naging sakripisyo ni Lindsay na iwanan na ang mundo ng showbiz. Ito ay alang-alang sa kanyang ikabubuti at ng kanyang anak. Dahil dito si Lindsay nga ay nagtungo papuntang ibang bansa, upang doon ay magnilay-nilay at para na din nakaiwas sa anumang mga bagay na bumabagabag at nagbibigay sa kanya ng sakit ng ulo. Ito ay para na din sa ikabubuti ng kanyang pagbubuntis. Sa kanilang banda lumipas ang ilang mga araw at muling binuhay na ni Manay Cristy ang usaping ito na may lihim ng anak ang dalawa. Ito ay matapos din ibulgar ni Manay Cristy ang deleted photo ni Lindsay De Vera sa kanyang Instagram account. Ito ay ang isang image na tila ba ay karga-karga nito ang isang batang lalaki. Ang image ng ito kapag iyong nakita ay tila ba hawig na hawig talaga ang mukha ni Dingdong. Sa kabila nga ng mga nagsisilabasang isyu sa pagitan ni Lindsay De Vera at Dingdong Dantes ay maraming netizens ang nabahala at mine-mention na ang pangalan ng asawa ni Dong na si Marian Rivera. Ito ay kaugnay sa kung ano ba ang magiging reaksyon nito kapag nalaman na nagkaroon pala ng anak sa labas ang kanyang asawa. Subalit ukol sa isyong ito ay tila nga manager na lamang ni Marian ang nagbigay ng statement para dito. Ayon sa manager ni Marian, yes, tunay ngang may nalalaman si Marian sa pagkakaroon ng asawa niya ng past relationship.
And yes din na nagkaroon nga ng anak si Dingdong kay Lindsay De Vera. At magpahanggang sa ngayon nga ay nagbibigay pa din ng suporta financially ang aktor sa kanyang anak kay Lindsay, subalit wala umanong connection sa pagitan ni Dingdong at Lindsay ngayon. Ayon pa sa manager ni Marian na hanggang doon na lamang muna sa ngayon ang kaya nilang maibigay na pahayag kaugnay sa isyu ni Dingdong at Lindsay De Vera. Dahil ayon dito ay iginagalang pa din daw naman nila ang pagiging silent ni Marian sa kabila nga ng mga kinakaharap nitong mga situation sa ngayon.